Alright. Andito kami ngayon sa Philippine Arena. So, pupunta kami ng DRT. Ayan yung ano, Philippine Arena. Ha? Oo, pwede, picture tayo.
Kanan dyan, kanan.
Pero syempre, ano, remembrance.
Nakita yung pangalan.
Ha?
Hindi na nakita. Dito kita eh, no?
Eh,
Doon, no? Oo. Sa taas, no?
Sa taas tayo? Makakaikot ba tayo doon? Pwede, pwede. Ganda ng daan dito. Dito maganda mag-jogging. Ayan o, may mga nagja-jogging. Bumabalik kami sa taas para makita yung ano, yung pangalan ng Philippine Arena. Mga sasakyan ngayon, maaga pa. Sakto, sunrise.
No?
Yan oh, linaw oh. Lapit mo pa. Sige pa, bante. Hop. Oo, dito tayo saglit. Para makapag-picture-picture muna. Patayin mo muna para safe.
Tayo nagkakarera rito.
Sa kalsada nagsimula ang ating kwento. Hangin sa mukha, araw at ulan ay ka-eksena. Di lang biyahe, puso't layunin dinadala. Sa bawat kilometro kasama kita. Pagod at hirap, sabay nating nilampasan. Walang iwanan, laging may sandalan.
So, ang diretso namin ngayon ay sa DRT, Doña Remedios Trinidad. So meron tayong 42 minutes, 26 kilometers ayon kay Google. Google Maps.
Kapay sa biyahe, Brotherhood at charity, yan ang ating lahi. Minsan mabagal, minsan mabilis ang takbo.
Dati naririnig-rinig ko lang ang ano, DRT.
Resilience sa puso, di patitinag. Tulong sa kapwa, yan ang ating lakas.
Tama ba?
Pagod at hirap, sabay nating nilampasan. Walang iwanan, laging may sandalan.
Oo.
Tara na, sumabay sa alon ng hangin. Ilang lima, mga sama-sama at walang hangganin. Kasama si MOTO AZUL, gabay sa biyahe. Brotherhood at charity, yan ang ating lahi.
So, andito na nga kami sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Kung mapapansin nyo, malinis pa ang kalsada, walang gaano sasakyan. Gawa ng maaga pa. Mamaya sigurado, congested din dito kasi ano ngayon, araw ng linggo. Maraming nagsisimba, maraming mamamalengke.
Walang iwanan, tara na, sumabay sa alon ng hangin. Ilang lima, mga sama-sama at walang hangganin. Kasama si MOTO AZUL, gabay sa biyahe. Brotherhood at charity,
Malalaman mo talaga na nasa Bulacan ka na eh. Kasi may kakaibang amoy medyo. Kasi nga dito ngayong mga poultry, mga nag-aalaga ng mga baboy. So, medyo iba yung masangsang. Pag galing ka ng Valenzuela, ito yung pinakamalapit na daan papuntang DRT. Meron ding daan sa Commonwealth, kaya lang medyo maikot na siya eh. Pag galing ka naman ng Quezon City, sakto pag doon ang daan sa Commonwealth. Tapos diretso ng Fairview, Lagro, Quirino Highway, San Jose del Monte, Bulacan, Norzagaray, yun. Angat. Ayan, oh. Norzagaray, ito Norzagaray, San Jose del Monte, Bulacan. So, ang susundan natin yung papuntang Norzagaray kasi pag mag San Jose del Monte pa tayo, medyo lalayo. Pero may daan din naman doon.
Sumasayaw, sabay-sabay. Sa kalsada nilalakbay, gulong ay saksi sa buhay. Sa bawat liko, bawat tagpo, may kwento tayong buo. Sa tanawin ng bundok at dagat, sa ilalim ng araw sumikat. Hindi lang basta biyahe ito, paglalakbay ng puso.
So, dito na nga kami ngayon sa bayan ng Angat, Bulacan. Oo, pag andito ka talaga sa probinsya, ibang-iba yung pakiramdam. Napaka presko, maliwalas. Tapos pagmasdan yung pagsikat ng araw, yung sunrise. Talaga rito walang helmet. Di ba nila iniisip yung kaligtasan nila? Yung alam mo, untog ka sa pintuan, ang sakit na yun pa kayang may salya ka dyan o sa mga gutter na yan. Welcome to Banaban First. Ano siguro to, barangay. Barangay Banaban. So meron pang 2 kilometers and 3 meters.
Yan ang masarap sa umaga, yung taho. Yung mga bata mahilig sa taho.
Hindi mo alam kung kailan ka may makikilala, at biglang guguho ang buong mundo mo sa isang iglap. Tahimik ka lang naglalakad, tapos bigla
Ayun o, may saging.
Sabi.
Ano to, suman natin?
Kamuting ka.
Kamote. Ah. Magkano?
Sige, tama na yan dito.
10.
10 pesos.
Linaw ng tubig, no?
Saging? 10 din, ah. So yun, andito na kami sa DRT. Kasama ko si Boss Pax. Si isa?
Same daw.
Sendong? Sa ERCP din siya? Ah. Ba't di siya kasama nakaraan?
Busy raw eh.
Ah, yun lang. Malapit na ilog pala rito. Oh.
Alam dito ba yun?
Pwede kayo maligo.
Paano pa? Mga lumamo. Diyan na tayo, wala pang ano, wala pang bayad.
Pwede daw maligo pero walang banlawan.
Awa, di mo na kailangan banlaw eh.
<laughs>
Kasi ano eh. Kasi malinis ang tubig eh.
Oh, ERCP Manila, di kita <laughs> dito.
Dito na kami oh.
Yun na.
Namumundok lang kami.
Gala, oh, ayan. Oy, mahulog ka. Oh.
Namumundok lang kami.
Ano?
Video yan, ano mo.
Ha? Abi niyo ba yan?
Shout out ka na lang.
Shout out.
Ah, shout out.
RCP.
Ano?
Shout out sa presidente ng ERCP Manila.
Ah, pabaway.
Mabuhay ka hanggat gusto mo.
<laughs>
Habol tayo sa Sampaloc eh.
Ayun na nga eh, mahirap itong ganito eh. Sitarahan nga tayo, mamaya pahabol na sa ano, libing. <laughs> Eh, kailan pa ba tayo na ano, maka-rise ng Batangas, yung mga dagat, gano'n.
Hindi, wala namang problema yun. Basta ang pupuntahan natin doon, medyo magandang lugar.
Yung may tulugan, di ba?
Lugar.
Number one yun.
Mga pagkain.
Yun.
Parang pangatlo si Chip eh.
Oo, si Jeep.
Oo.
Si Jeep na ano, yung Jeep na kalbo rin.
Oo.
Si tatay, kalbo rin.
Tatay Almario, unang-unang bola yun.
Putang ina, ayaw magtanggal dito.
Sa vlog.
Pagtanggal, putang ginang oh. Naloko na.
Eh, buhok pa naman dito lang, gilid.
Yagi.
Siya. Pero
Malamang matanggal tayo sa ERCP nito pinagagawa.
shoutout mo sa Tatay Almario.
Tatay, ano, Alvario. Sa taot po, good morning sa inyo lahat.
Ano ba masasabi mo kay Tatay Almario?
Tatay Mario is, ano, mabait, masayahin.
Parang hindi
Tapos, parang hindi yan sinabi mo eh.
Wala na tayong masasabi. Ha?
Parang hindi yan.
Hindi yung, medyo makintab nga lang. Bumaba na yung araw.
<laughs> Sabi niya, naloko na.
<laughs> Naloko na. Ano sabihin mo, Pang? Sir,
matatanggal tayo sa ERCP niya, pinagagawa mo.
di tayo matanggal yan. Joke-joke lang yan. Akong bahala sa'yo.
Legendary pa yung titira.
Presidente natin yan, puta, kadikit natin. Kadikit natin yan. Kaya huwag kang mag-alala, mga mabait na tao, huwag kang mag-alala. Kasi tayo, kaya sa grupo tayo, mabait tayo lahat. Diba?
Pero ano mas masaya sa Click, sa ERCP, mga dati mong grupo?
Saya, ang masaya sa Ibo.
Ibo talaga.
Ibo, tapos
Hindi, yung pinakamasaya lang.
Ibo.
Ibo, no?
Ibo. Ibo.
Yung mga Ibulok yung mga...
Ay, kami sa USCP, kami ni Daboy. Kumalas siya doon, pero ako di ako kumalas ako.
Sa click.
Sa ano, sa USCP. Unified Automatic Scooter Club Philippines.
Ay, kasamahan mo si Madam MJ. Ayun na, simbahan.
Sa kalsada, gising ang umaga, hangin sa mukha, laya'y dama. Kapatiran, tibay ng samahan, kahit saan tayo'y iisa lang. Sa bawat liko, sa bawat daan,
Ayun, nandito kami sa ano, Señora Nuestra dito sa Angat, Bulacan. Hindi, bali sakop ng ano, DRT. Ayan, ang ganda oh. Napaaga kami kaya wala pang ganong ano, tao rito. Ayun, pinapesto na namin yung motor kasi nga ipapabless namin. So, kasama si Pangs tsaka si Sendong.
Sa bawat charity ride, Na ginugugol. Puso'y bukas, tulo ay buhos.
Pa sa walang hanggan. Sa mga pangalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Panginoon, at pagpalain ka ng makapangyarihan Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Eh, yun nga, tumigil muna kami at kakain. Ito na lang. Ito, puro sisling.
Oo.
Di masarap yung ano, may sabaw. Ano ba ulam nila may sabaw?
Wala pa eh.
Ano tawag dyan?
Sisig. Magkano sa ganyan, Dek?
Ano to, Bicol Express ate?
Bicol, tsaka Minudo.
Itong isa, minudo. Ayun na. Saging muna kami.
Lapit lang eh, no?
Ha?
Lapit lang. Di, alam mo yung dinaanan natin kanina? Matraffic yun pag tanghali ka na. Kasi puro bayan-bayan yun eh.
Bayan yun eh.
Oo.
Dapat ano, di ba, paglabas natin ganon, tuloy yung taxi, kaliwa ka. Ganda nun. Bypass.
Ayun, gutom na gutom na si Kuya Sendong, oh.
Tendong.
Double rice talaga yan, oh. Kuya Spanks, oh.
Kain na.
Para walang bitin.
Pinudo.
One rice lang, one rice. Grabe yung last na gumamit nitong, ano, pinggan.
Binasa.
Basag.
Ang gigil siguro.
Ang gigil.
Hindi, manok kasi itong pinggan na ito, manipis kasi ito eh.
Di kami nag-iisa, lakas ng bawat isa. Moto Azul, gabay ng biyahe, alaala. Evo Riders, Manila ang sigaw.